Natin kung malutong to, ah. Tingnan niya, no?
Sawa na ba kayo sa ordinaryong chicken lang? Bay, dito sa may Lakandula Street, Project 4, Quezon City, may nag-o-offer dito ng iba't ibang flavors ng fried chicken. Katulad ng in-order ko na fully loaded na may rice, fries, dalawang fried chicken, at chicken skin. Dito kay Bang Bang Chicken PH.
Mga nilalang, tikman na natin to. Kaya kalakapal yung manok nila rito. Pero sabi ko juicy yan eh. Sarap. Crunchy. Ang lambot ng laman. Saktong-sakto, kaya-kaya ito kahit walang ngipin. Grabe. Lansa-lansa mo yung crispiness, juiciness. Open sila lang sa rito ng 11 a.m. hanggang 8 p.m. ng gabi, pag Lunes hanggang Biyernes, pag Sabado, Linggo, 11 a.m. hanggang 9 p.m. Kaya kayo dyan. Ah, ang sarap na itong tina to. Dayuhin na to, napakasarap at napakasulit na mga food sila.